Lalaking dumudumi sa damuhan, inatake ng sawa. Ang insidente, nako, panoorin! Nagtungo sa damuhan ang isang lalaki mula sa Madhya Pradesh, India upang tumugon sa tawag ng kalikasan. Ngunit habang nagbabawas, isang malaking sawa ang biglang sumulpot at umatake sa lalaki. Ano nga ba ang kinahinatnan ng lalaking ito? Alamin natin yan. Nadatnan na lamang ang lalaki ng kanyang mga kasamahan na nakaupo, nakababa ang pantalon at may nakapulupot na sawa sa leeg. Mababaka sa mukha niya ang labis na pagkatakot. Sinubukan ng mga kasamahan niyang alisin ang sawa na tinatayang may habang 13 talampakan gamit ang kahoy. Ngunit mas humigpit pa ang pagkakapulupot nito sa lalaki. Dahil ayaw bumitiw sa lalaki, walang nagawa ang mga kasamahan niya kundi patayin ang ahas. Sa kabutihang palad, ligtas ang lalaki at walang natamong sugat mula sa insidente. Bagamat hindi makamandag ang sawa, kaya nilang pumatay ng tao at ibang hayop sa pamamagitan ng pagpulupot nito sa katawan ng biktima hanggang sa malagutan ng hininga sa loob lamang ng ilang minuto. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa napanood na viral video ng lalaking inatake ng sawa habang nagbabawas? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.